Ampalayang ligaw kung tawagin nila rito mga idol. Yan ang ating gagataan ngayon mga idol. Ito yung ating mga sangkap: kamatis, bawang, sibuyas at saka green chili. May alamang tayo, meron tayong karne ng baboy at ito yung ating panggata. At syempre mas masarap ang gulay mga idol pag meron tayong pinaritong isda. So itong ating tilapia mga idol, atin muna isasalang. Yan. Unahin natin yan mga idol, piprito muna natin at habang nakasalang yan ay atin muna itong lilinisan yung ating ampalaya. Alright, so magandang araw sa inyo lahat at mabuhay po tayo lagi mga followers. Magandang araw. Masarap ito ang ating gulay ngayon. Ito ang tinatawag nilang ampalayang ligaw. Lutongbahay lang tayo mga idol. Yan lang ang ating mga sangkap. Meron tayong kaunting karne ng baboy, meron tayong alamang, kamatis. Medyo maraming kamatis ko ngayon na binili mga idol at mura-murang kamatis na ngayon. Ayan, may sibuyas rin tayo at saka meron tayong green chili. Siyempre, di mawawala ang bawang mga idol at itong ating panggata at ito magpapasarap dito sa ating gulay na ginataan. Alright mga idol, so ito atin din lilinisin yung ating ampalaya. At sa mga followers ko naman, ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ito ang ating recipe ngayon mga idol, mga friends, ginataang ampalayang ligaw. Yan, kung bago ka rin lang sa page ko ay huwag mong kalimutan mag-follow, mag-comment, mag-like at mag-share. Maraming salamat. Yan, lilinisin lang natin mga idol yung ating gulay. Habang nakasalang yung ating pinipritong tilapia ay lilinisin muna natin yung ating mga gulayin at saka yung ating mga sangkap. Alright mga idol, ayan, tapos na tayo maglinis ng ating ampalaya. So mamaya natin yung hugasan mga idol. Ngayon mga idol, ating bibisitahin itong ating tilapia at ito ay pwede na baliktarin. Ayan. So ngayon mga idol, habang nakasalang pa ito, ay itutuloy naman natin yung ating paglilinis ng ating mga pangluto. Itong ating karne mga idol, atin muna ito hiwa-hiwain. Alright mga idol, ayan, tapos na tayo maghiwa-hiwa ng ating karne. Ayan.
So ngayon, atin naman hahanguin yung ating tilapiyang pinirito. At mayroon pa tayong isa na ilalagay. Alright mga idol, luto na yung ating isang tilapia. So ngayon, ilalagay na natin itong isang tilapia. Dalawang tilapia ito mga idol. Ngayon, pwede na natin hugasan yung ating ampalaya bago natin naman hiwa-hiwain. So ayan mga idol. Ngayon, atin naman to hiwa-hiwain mga idol yung ating ampalaya habang nakasalang yung ating piniritong tilapia na isang piraso pa. Lutong bahay lang tayo mga idol. Masarap kumain pagkasariling luto mga idol yung ating kinakain. Alright, so ngayon tapos na natin hiwain yung ating ampalaya mga idol. Ayan, ngayon atin naman babalik rin na naman yung ating isang piniritong tilapia. Ayan, medyo na sunog-sunog na mga idol. Ngayon, hugasan naman natin itong ating karne ng baboy. Ito ay atin isasangkot siya mga idol. Papamantikain natin ito. Ito ay taba ng baboy mga idol. So ayan mga idol, malinis na yung ating ampalaya at malinis na rin yung ating karne ng baboy. Ngayon, ito naman ang atin pipigaan. Liputok lang ang kukunin natin rito mga idol. Isang piga lang ito. Kunting tubig lang ilalagay natin. Masarap yung ginataan na ampalaya. Ito na yung liputok mga idol. Isang piga lang ito. Yan. Alright mga idol. Ito na yung ating liputok. Ngayon ay hahanguin naman natin yung ating piniritong tilapia. Ayan. Dalawang tilapia mga idol. Ayan o. Ngayon, atin naman isasangkot sa itong ating karne ng baboy. Ito yung uunahin natin mga idol at ito'y pamamantikain natin. Habang nakasalang yung ating karne ng baboy mga idol, atin naman ito lilinisin yung ating kamatis. Ayan. Yan ay hugas na rin yan mga idol yung ating kamatis. Itong ating sibuyas naman ay atin rin babalatan. Itong ating green chili, ito yung ating huling ilalagay mga idol.
Alright mga idol, so atin muna itong hugasan. At ito na mga idol, nahugasan na natin. Ito namang ating bawang ang atin lilinisin. So alright mga idol, ayan, 4 na butil ng bawang. Yan. Tapos dalawang sibuyas. Yan mga idol. Nagayat na natin to, nahiwa na natin. Itong ating kamatis, medyo marami-rami mga idol, 4 na piraso dahil murang kamatis ngayon. Alright mga idol, tapos na natin hiwain yung ating mga sangkap, kamatis, sibuyas, bawang. Ayan. Masarap ito mga idol dahil may alamang na ilalagay natin sa ating ginataan na ampalaya. So ayan mga idol, tapos na natin hiwain yung ating mga sangkap. Ito na yung ating mga panluto. Ngayon, hanguin muna natin yung ating sinangkutsang taba ng baboy mga idol at tayo ay magigisa naman ng ating mga sangkap. Ayan. Shoutout sa lahat ng mga followers ko. Ayan. Kung nagustuhan niyo ito mga idol, ay huwag niyong kalimutan mag-like, mag-share at mag-comment. Sa mga bago lang sa video ko at sa page ko, ayan, mag-follow na rin kayo. Alright. So ngayon mga idol, atin na igigisa yung ating bawang, sibuyas. Ayan. Lutong bahay lang tayo mga idol. So ayan, atin lang ito isasangkutsa ng konti yung ating mga sangkap. At ngayon, pwede na natin ilagay itong ating alamang. Isa ito na nagpapasarap mga idol sa ginataang ampalaya. Ayan. Ngayon mga idol, ilagay na rin natin itong ating kamatis. Marami tayong kamatis mga idol at napakamura ng kamatis ngayon. 40 na lang ang isang kilo. Ayan, atin rin lang isasangkutsa yung ating kamatis mga idol. Ang bango. Ngayon, ilagay na natin itong ating ampalaya. Ilang minuto pa idol, makakalipas ito ay luto na yung ating gulay. Atin lang halu-haluin mga idol. Kayo mga idol, magluto rin kayo ng ganitong gulay sa inyong mga bahay at masarap ang ganitong gulay, ang ganitong luto.
Lagyan natin mga idol ng Magic Sarap. Tapos lagyan na rin natin ng kaunting bitsin mga idol, mga friends. At kaunting pamintang durog. So ngayon ilagay na rin natin tong ating sinangkutsang taba ng karne ng baboy. Ayan mga idol, napakasarap nito mga idol. Magluto kayo ng ganitong luto sa inyo. Ito ay bersyon ko mga idol. Magluto rin kayo ng bersyon nyo sa ginataang ampalaya. Ngayon mga idol, pwede na natin ilagay yung ating liputok. Alright. Simpleng luto, budget tipid mga idol, masustansya pa. Ngayon, atin lang itong halo-haluin mga idol. Ayan oh. Sarap nito idol at magata ang ating ampalaya. Liputok lang ang inilagay natin dito. Ngayon mga idol, ilagay na rin natin itong ating green chili. Ayan. Mapaparami ang kain nyo rito mga idol sa ganitong gulay. Tapos meron kayong pritong tilapia o kaya kung anong pritong isda. Ngayon mga idol, titikman muna natin kung tama ang ating timplada. Wow, tamang-tama ang timpla mga idol. Luto na yung ating ginataang ampalaya. Maraming salamat mga idol at magandang araw sa atin.